So ngayon guys, mais na naman tirada natin guys. Tapos na tayo sa peanuts. So dito na tayo sa mais. After three months, pag maganda yung ulan guys, tamang-tama sa panahon natin guys, harvest na guys.
Ya, walay maibog maestra pud ani maestroha eh.
Ganito kalakas yung tamaraw namin guys. Yan yung tamaraw natin guys, oh, yan. Ang lakas humila guys. Yan.
Buto hagi ay.
Mugdita mo padapli na guys, murag ligsan kita ba.
Ako muligsan kita.
Tara guys, oh, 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 di away lingi-lingi, muligay sige ni guys. Yan, tatlong binhi. Hakbang isang isa't kalahati, ayan. Ayan. Kanyan lang kasimple magtanim ng mais mga bro. Yan. Kailangan tatlo or apat lang ang ilagay nating punla. Yan. Papunta doon, yan. Medyo mataas-taas to guys. Kaya kailangan natin sipag at tiyaga lang para may bigas sa hapagkainan. Ayan. Ganito lang tayo mag ano mga bro sa ating uh, mais. Yan. Isang hakbang at kalahati. Laglag ng binhi. Ayan. Solve na mga bro. Dagdagan ng isa. Ayan.